Yo, what's up mga katibay? Welcome and welcome back to my channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-like, share, comment, and subscribe, hit that notification icon para mapabilang ka sa pamilyang Tibay. Okay? So, in this vlog nga po pala, no, is papakita ko lang po sa inyo mga katibay kung paano po yung rotor, yung pagro-rotor, no, yung word na rotor. Papakita ko po sa inyo kung ano po yung work niya, no, sa ating rice field, no. Actually nga pala, no, andito nga po pala sa ako sa rice field, kasama ko si Ray, no. Papakita ko siya kayo mamaya. So, yung ano, nagpaparotor kami dito sa rice field, no. So, by the way nga po pala, no, mega mega shoutout nga po pala sa ano, sa may-ari, no, ng rotor, si Ma'am Telma at saka kang Sir Toto, no. Yun. Kung gusto nyong mag, kung meron kayong mga rice field, no, uh, pwede niyo po silang mabisitahan sa Barangay Magsaysay, no. Doon po, Telma at saka Toto po, hanapin niyo lang po, no. So, yun. And then, so, papakita ko na po sa inyo kung ano po yung mga work ng rotor, no? Kung ano nga po ba yung trabaho ng rotor. Okay? So, let's go. Ibay, no? And then, ang update po natin ngayon is, yan po, no? Hindi pa po sila nakapunta doon sa isang gilid, no? Ang nasisimulan pa po nila is ito, no? Kung nakikita nyo, yan, yan pa yung po yung nabubungkal nila, no? Ah, isa pa pong block, no? Kasi actually, mga bubungkalin nila o rotorin nila, kaya dalawa sila is isang ektarya po, eh, no? Isang ektarya po ng taniman, rice field ang kanilang bubungkalin. Actually mga katibay, no, yan po si rotor, no? Yung ang main main talagang work ni rotor is binubungkal niya, binubungkal niya yung, yung lupa, no? Kasi dati yung pagbubungkal ng lupa is hindi naman, I mean, yung tawag ba dito, yung parang parang binubungkal nilang lupa, no? Parang ganun din siguro, ganun, parang ganun yung word eh. Kasi lumalalim tapos inaangat yung lupa, no? Galing sa baba, ginagano nila yung basta binubungkal, no? Kasi dati kasi kung natatandaan nyo is ganito, yung Aktibidades dati, yung lumang pamamaraan is ginagamit ng farmers yung ano, yung baka ba yun, karabaw yun. Tapos may hinihila-hila yung karabaw, no? Tapos dinidiin ng farmer yung hinihila ng baka para magbungkal, no? So kung sa dating pamamaraan, napakatagal po, no? Kasi actually, no, ito ito mga ilang minuto lang nila nagawa to, no, itong isang block na to. Samantala kung yung ano, yung lumang paraan is matagal po, no? Matagal. Tapos pangalawa po is maganda po yung ano, no, daan po, no? Oh, maganda yung pagkabungkal niya. So yun. Yun, maganda, no? Tingnan niyo naman, di ba? Oh, yun. Dalawa sila kasi para lalong mas mapabilis, no? Kasi oh, tingnan niyo naman, yan, oh, daan, yeah, di ba? So yun. So mas napapadali yung proseso ng ano, no, agrikultura dahil sa teknolohiya, no? Yun. Mega mega shoutout nga po pala sa mga inventor nito, no? Yung pasimuno nitong rotor na to is napakalaki po talagang ambag sa agrikultura, no? Kasi kung walang itong teknolohiyang to, nako, ewan ko lang. Kung hindi ko naman sinasabi na masama yung makaluma, pero ang advantage lang po nito is napapadali, no? Napapadali at saka less work, and then hindi mahirap, no? Kasi sasakay lang yung isang tao and then drive, drive, drive na, no? So yun. So lakad tayo, no? Sige. Si mga tibay, no, lalakarin ko muna to and then i-update ko lang kayo mamaya maya, okay? Yung mga katibay, no? So andito na tayo, no? Malapit na tayo sa rotor, no? Ito na, ito na, ito na, ito na. Papakita ko talaga. Ay, my God, no? Kasi napakahirap ng daan dito talaga, no? Parang, no? Basta, yun na yun. So yan po, papakita ko sa inyo yung rotor, no? Yan. Ay, napatay. Yun, no? Napatay si rotor, yun. Saan na ba yun? Yan, di ba? Astig. So, kukunan natin sila ng todo, no? Para mas makita nyo mga katibay. Sige.
Tibay, no? So i-update ko lang kayo, no? And then bago tayong updated sa ating rotor, no, is ganito. Papakita ko po sa inyo yung daan ng rotor, no? Ito po yung hindi pa nadadaanan ng rotor. Bago tayo pupunta sa daan ng rotor, titignan muna natin yung hindi pa nadaanan ng isang rotor, no? So yan po, no? Buo-buo po yung lupa, no? Buo pa. Yan. Hindi yan. Yan po. Buo, no? Buo. Hindi pa po nadadaanan ng rotor to. Dito na side, okay? Hindi pa nadadaanan ng rotor. Pumunta tayo sa isang side na nadaanan na ng rotor, okay? So, ito po ang nadaanan ng rotor, no? So, as you can see mga katibay, no? Yan, no? So, parang hinihimay, hindi naman sa sinabing na himay-himay, no? Uh, akin is, yung para bang binubungkal niya talaga, no? Pino-pino. So, papakita ko po sa inyo. Yan, no? Yan po, no? Oh. Malalim po, eh, no? Kasi kung tayo lang po, ta, kung tayo lang po gagawa nito, mamanu-manuhin natin, hindi po talaga kaya, no? So, oo, pwede sa ano, sa yung makalumang proseso, yung hihilain ng kalabaw, no? Kalabaw, tapos yung tao nasa hawak ay na-assist niya yung hinihila ng karabaw, no? So, yun nga, ito, tingnan nyo, di ba? Napaka-astig po, di ba? Ang pangyayari, oh. Ay, napakadali lang, no? Ilang minuto lang, no? Yan na kaagad yung kanilang ano, achievement, no? Na ano, na daanan, no? Eh kung sa makalumang proseso, ewan ko lang, no? Kasi dati yung hindi pa na wala pa tong hindi pa lumabas itong teknolohiyang ito is honestly matagal po, eh, no? Matagal po talaga, no? So, yun. Sila po, tandem po silang dalawa, no? Yan. Saan ba yun? Yung mga gwapo. Yun, yun sila, no? Tsaka, yun. Sino kasama ko? Ayun, nandun pala si Ray, no? Sa likod. So, yun. Okay lang.
So, yun. <laughs> So, ano, nakaupo tayo dito, okay? So, tirik na tirik po talaga yung araw, no? At God bless tayo ngayong araw na to kasi hindi umulan, no? Kasi kung umulan, nako, baka bawal kasi minsan hindi kasi kasi minsan nalub, uh, lumulubog sila, no? Kasi mabigat. So, okay. Tapos, mga katibay, no, papakita ko lang sa inyo, no? Itong ano, itong ito yung mga puting-puting yan, no? Yan, no? Nakikita nyo ba yan? Saan ba yan? No, no? Ayun, yun, yun, yan. Yan. Yung mga bird-bird na yan, no? Napakarami nila, no? No? Ano, ewan ko kung tokyong ba tawag dyan. Nakalimutan ko eh. No? Yun, no? Dami, dami nila, no? Yun, no? Na para silang party, no? Party sila. So, yun. So, update ko lang kayo mamaya-maya mga katibay, okay? So, yun mga katibay, no? So, update lang po, no? So, malapit na sa kalahating hektarya ang kanilang na ano, no, natatapos na rotor. Tapos, ito nga pala si Beast Body ko, no? Yon.
Butang dire.
Ha? Anong trip? Hindi.
Ay, sundang buti.
Tawag ng kalikasan yan. Uy, ano yan?
Ay, sundang.
Nakapanik oh.
Ito.
So, yun nga, no? Ah, nagpaplano kami ng kapatid ko na ito yung sa likod namin is buko, no? Yan. Sa likod namin yan. So, mambubuko tayo, no? So, let's see, no, kung ano mangyayari, okay? So, yun mga kati... Oh. So, yun mga katibay, no? Nakahiram tayo ng itak. So, ang gagawin natin ngayon, parang masarap talaga yung ano, naglalaway tayo eh, no? Naglalaway talaga tayo sa but, oh, butong, no? Buko. So, targetin natin saan dyan. <laughs> Saan kaya natin kukunin, ha? Para hindi tayo maano, no, matarde, no? Saan?
Asaran pagdaya ng itong.
Ano? Dito. Dito.
Ako magbuwak dire.
Hindi, targetan pa. Ay, dyan.
Asaran nila. Ha?
Ito. Oh, sa taas o dire. Ay, ni but nijog nijog man daw.
Oh.
Yeah. So, yun mga katibay, no, tatry na natin kumuha ng buko, no, kung marunong ba tayo <laughs> umakyat. So, okay, no? Sige, sige, sige. Try natin kumuha.
Palugang.
Pagpasinudloid. <laughs>
Aman na doon doon. Kaha sa taas no. Ah, gamay.
Diyan sa inira. Tuyo. Upat.
Itong lagi diri ah.
Dili.
Dire. Ah, sige sige.
Dahil lahing bitaw sa taas daw.
Ay, sige sige.
Bagay nga ang sa ang sa taas gani na butong.
Oh.
Butong diri ang bagay ngani mo na sakto. Taas niya bitaw nagsunod sa iya bagay ngani kay dako na kumo mo sakto daw mga butong daw.
Ah, sige, salamat eh. So, tingnan nyo, wala akong knowledge about ng buko-buko, pero akyat ako, wala. <laughs> So, ano? Okay na tayo? Okay na? Sige. Wish my luck, dude, oh.
Oh. Boom. <laughs> Hi. <laughs> Nasawa doon. <laughs> Ooh. Anong masasabi mo sa <laughs> gala-gala? <laughs> Oh yeah. Oh yeah.
Ay, labi, laga, laga.
Oh yeah. <laughs> Huh?
Oh, yeah. <laughs> Hmm, buhay na buhay.
So yun mga katibay, no? So kakatapos ko lang umakyat ng buko, no? And then yun, food trip naman, no? Tapos yun, no? Okay, no? Relax, relax muna tayo pag may time, no? Tapos yun, okay? So standby mode pa muna, no? Kasi alam nyo na, relax time, ha?
Kailangan na direct kay kuan. Kailangan na direct kay dili ko taktan lupa.
Ah, amo ba? So yun, no? Ah, sumakay na ang ating pinakamagaling na piloto ng rotor, no? Yun. Tapos yung isa nating kabro dito. Hey dude! Ano? Anong mas masarap? Kumain lang o pinapak ng langgam? <laughs> Ano masasabi na mo sa buko, no? Buko? Ano masasabi mo sa buko? Ha? Masarap?
Sakto lang, sakto.
Tama lang? Uy. Mm. Parang masarap nga yan, ah. Mm. Yun pala yung mga teknik mga katibay, no? Kasi honestly, hindi talaga ako marunong tumingin ng buko ay, no? Tapos tinuruan ako ng isa, sabi niya, pag yung buko daw, eh sakto lang, yung nasa taas daw nun is ganito kalaki, no? Ganito kalaki. And then, for example, ito, no? Yung buko, tapos yung nasa taas ng mismong target mong buko, eh ganito kalaki, yun, sakto yun. So yun nga, no, nakakuha tayo ng saktong buko kasi gawa nga ng tinuruan tayo, no? So yun. Thank you, thank you, no? And then, paano ba to? Snack muna tayo. Ano naman mga snack, no? Sige. Ito. Hmm. Baby, no? Oh, yes. Ayun. Okay, ano? Okay, okay.
Ay.
<laughs> Nagbunot ka.
Hmm?
<laughs> Nagbunot ka.
Kain tayo. Piyakin natin mga katibay na para piyak na piyak talaga. Wow! Yum yum. Kain tayo. Napaka-fresh mga katibay. So yo, what's up mga katibay, no? So kakatapos lang po ng rotor, no? Tapos na po sila mag-rotor and then yun. So we are going home na, no? Cause you know, kagabi na rin, no? Baka magagabihan tayo sa daan, no? Alam niyo naman yung ating motor is walang maayos na ilaw, no? So yun. So paano ba ito mga katibay? Okay? So yun lang, no? Huwag niyo kalimutan mag-like, share, comment, and subscribe, and hit that notification icon para mapabilang ka sa pamilya ng Tibay, okay? So, yun nga. So, we're excited to go now. And thank you for watching. Bye-bye!